So ano, hinahamon kita, Quiboloy, pahinto mo. Alam mo kung sino lang ang pinakamatinding magiging kalaban ni Cardo?
Sino?
Nako, kabahan ka kay si Cardo. Ang pinakakalaban ni Cardo.
Sino?
Feeling ko si Quiboloy. <laughs> Yung nagpahinto ng lindol. Si Quiboloy lang ang magpapahinto ng Probinsyano. Abangan nyo yan. <laughs> Oh. <laughs> So ano, hinahamon kita, Quiboloy, pahinto mo nga ang Probinsyano. <laughs> Napahinto mo pala ang ano eh, lindol eh. Apakayabang nyo pala eh. <laughs> Sabi niya daw, "Stop." Sige nga, punta kang gitna ng ano, EDSA, stop mo yung traffic doon. <laughs> Stop. <laughs> Ang galing.
Gusto ko pong bigyan ng pagkakataon magbasa ng kanyang salaysay ang pangunahing witness natin na si Elias Amanda. Yes, Miss Amanda, please proceed.
Dati po akong full-time miracle worker ng Kingdom of Jesus Christ, the name above every name, ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Pinagsamantalahan ako ni Pastor Quiboloy bilang menor de edad na pinaniwala nila ako na hindi dapat questionin ang pagsasamantala niya dahil mali na questionin ang ama. Namulat po ako sa KJC Ministry dahil sa aking ama na masugid na nakatutok sa
Okay lang po, Miss Amanda. Take your time po.
Noong 2009, 12 years old na ako noon, sumisimba na kami sa KJC.